May dais dito sa aking kanal.
Hello mga ka-farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. Magtatanim kami ngayon ng bawang. So turo ko sa inyo kung paano ang procedure. Ayan, so ito ang pinaglagyan ko, yung lagay ng sibuyas. So dahil tapos na ang aming sibuyas, so bawang naman. <laughs> Ayan, so let's go, punta natin.
Pang-over ang
So yan,
Kikiliban.
ito yung ba.
paisa-isa lang.
Ay tiyo.
Kailangan yung parang ano, sa langit nakaturo. Matulis na yan. Oh. Parang sibuyas din ang pagtatanim. Kapag kailangan hindi ano, baon.
Oh, akon lang, kalahati lang. Kalahati.
Kapag baon na baon, anong nangyari?
Ay, oh.
Sisibol pa rin.
Sibol din siya. Nagbabulb naman yan eh.
Ayan.
Pagka ano na, yung time na bulbing na siya. Lalagyan pa natin ng dayami yan. Pagka
Yan, after na maganyan, dapat ano, lalagyan ng dayami.
kahit pa 3 araw.
Parang procedure din siya ng ano, sibuyas, papatubigan nyo. Ayan. Kahit hindi siya ano, basang-basa or kahit walang tubig. Pero dapat nabasa nyo para mas madaling itusok. Tingnan natin. Ang distance niya ay parang sigarilyo. Isang sigarilyo lang. Ayan. Ito.
Ano amay? Okay?
Ayan eh. Naglilinya.
Ito yung bawang namin.
After ng sibuyas, bawang naman para package talaga.
Para sila ay
<laughs>
magkabady yan eh, magkasama. Lalagyan pa natin ng dayami yan, kilip.
Kilib, pangkilib. Ilang buwan to? Mula pagkatanim?
Kon din yan. Basta ito, buwan din ito.
4 months din. Harvest time after ano, 4 months.
January, February, March, April.
Pwede nang harvestin to.
Huwag mo ito, sagad mo sa pilapil.
So yun, nagtatanim sila ng sibuyas. Bawang pala. <laughs>
Maano dito ang bawang.
Ito ay try pa lang. First time makakatikim ng ano, ng bawang itong area na ito.
Mantika na lang kulang.
Mantika. Yan yung magkukupras eh.
<laughs>
Ay, sa kupras naman hanggang galing ang mantika.
So ganyan.
Ako, makita na, makita yan yun lang.
Ilang buwan dito yan?
Para ikang kilala ko na naman yung ano na nagbabawang yan.
Isang taon?
<laughs>
Kilala ko yan ah.
Dito pa eh.
Ah.
Isang taon?
Ang sila.
Bawang?
So yung mga farmers, bawang, sibuyas, paikot yan, puro sibuyas.
Ayun sa malatay yung kaunti. Yung sibuyas.
So yan, magtatanim din tayo.
Ha?
So yan, kitang kita na siya yung puti. So yun yung bawang. Ang ganda tingnan, no?
Kumplito Ricardo. Basta huwag lang pabalintong ang padali. Sa susunod. Ah, naka ano yan? Naka kwan Junel?
So yun mga farmers, salamat sa inyong panood. Salamat sa inyong pag-support.
Hindi kinilugan?
So don't forget to like, comment, and subscribe.
Ha?
God bless us more.
Yung kay Tirso nakilid?
Thank you.
Sibulay.